Hi! Panibagong araw, panibagong buhay. Ngayong araw, papunta kami ngayon sa may bayan ng Talavera. Birthday ng aking pamangkin ngayon, so bali paghahanda namin siya. Alas siyete na nga din pala ng umaga ito, kaya medyo tirik na yung araw. Pagdating nga namin dito sa may bayan ng Talavera, ito yung unang pinuntahan ko, ang Myra Store. Pagpasok nga namin dito, syempre kumuha na nga rin ako dito ng cart para dito namin ilagay yung mga bibilhin namin. Ito nga pala yung unang pinuntahan namin, itong mga bilihan dito ng pansit. So bali, dalawa na nga pala kinuha ko dito at sabi ko nga kay Ate Yeye na nga lang din ang lulutuin pampahabang buhay. Pinakuha ko na nga rin dito si ate na pang isang kilong spaghetti. Isa nga ito sa mga paborito ng mga bata. After naman nito, inilagay na nga rin niya sa may cart at naghanap-hanap na nga din pala siya dito ng gagamitin niya sa may gelatin. Ito nga yung nakita niyang pan-toppings. Bumili na nga rin siya nito at bumili na rin ng cheese. So bale, ito nga yung mga napamili namin. Babayaran na nga namin dito sa may cashier at yung iba, pasensya na, hindi ko na na-videoan at medyo marami na rin yung tao dito. After naman nito, pumunta na rin kami dito sa may section ng mga gulay. Dito na nga kami bibili para sa mga lulutuin namin. Spaghetti, pansit, lumpiang isda ang aming lulutuin ngayon. So bale nung makapamili na nga rin kami dito ng gulay, eh, pumunta muna ako dito sa may bilihan ng kalamansi. Ito nga rin kasi masarap lalo na kapag ka sa pansit. Makatapos na nga kami makapamalengke dito sa mga gulay, pumunta na kami dito sa mga isdaan. So bali ang unang bumungad nga sa akin dito ay itong mga tilapia. So bali bumili na lang ako dito ng isang kilo at ito nga yung uulamin namin pananghalian at iihaw na lang. So bali after naman namin dito sa mga isdaan, bumili na rin kami dito ng manok. Isang buong manok nga din pala yung binili ko dito. Isa nga rin ito sa mga paborito ng bata ang gawing Chicken Joy. Bumili na rin ako dito ng hotdog at ilalagay ito mamaya sa spaghetti. Dito nga sa may kabilang side, sakto may nagtitindang galunggong. Bumili na nga rin ako dito pang isang kilo, ten pieces na. Ito yung gagamitin natin mamaya sa ating lumpia. After naman, pauwi na nga rin kami at nabili na nga rin namin yung mga dapat bilhin. Nang makarating na nga kami dito sa may bahay, ito na nga yung unang ginawa ko. Nilaga ko nga muna tong ating biniling isda kanina at hinimay ko hanggang sa nawala na nga yung tinik. Medyo madiwara nga pero worth it at masarap naman to. Yung gulay naman neto para ka lang gumawa din ng pork Shanghai, kaso ito isda naman. So bale naglagay na rin ako dito ng ating pampalasa. So bale pa after naman neto, hinalo-halo ko na nga lang to hanggang sa manuot yung ating lasa. So bale nilagyan ko nga din pala to ng dalawang pirasong itlog. Nang okay na nga at naging ganito na nga yung texture niya, pwede na natin tong ibalot. Ito nga din pala yung ginawa ko dito. Ginupit ko yung magkabilang side para pantay-pantay. So bale after naman nito, ayan, bibilutin na nga din natin to. Ganito nga din pala yung napanood ko kaya ginaya ko na nga lang din. Maganda nga lang din kasing tignan kapag ganitong pantay-pantay. So bale sa mga gagawin nating iba pa, same process lang din naman hanggang sa makarami din tayo ng ating pagkakabilot. Medyo madiwara nga lang din talagang magbilot dito at ilang minuto nga lang ay medyo nakarami na nga rin ako kaya inilagay ko na nga lang dito sa may Tupperware. Napansin ko si ate ito nagawa na nga rin niya yung kanyang gelatin.
At yung iba nga dito naluto na nga din ni ate katulad na tong pansit. So bali alas tres na nga din pala ng hapon, kainan na, kaya ito inilagay na lang namin dito sa may aming styro at dito na nga lang kami kukuha ng aming pagkain. So bali ayan, binihisan ko na nga lang din si Ate Sophia para i-celebrate natin yung kanyang kaarawan ngayon. eleven years old na siya ngayon, so tara sabay-sabay nating batiin na happy happy birthday. So yun lang, hanggang dito na lang muna. Thank you!